Good morning, guys! Ngayon ay January 20. Maaraw po siya, guys. Kaya ako ngayon naglaba ng mga futong. Yung mga kumot kasi ano, December, November, last ng November. Ginamit ko yung mga kumot na yun eh. January na ngayon. Pinaikutan ko siya tapos doon ko na lang siya i-dryer sa Coin Laundry. Ayan. Ito guys, oh. Mainit ngayon guys, pero syempre may snow pa. Ayan. Mainit siya. Itong bahay namin, oh. Puro yelo yung likod. Ayan, tinanggal ko yung mga futong. Kung ito bed heater ko guys, oh, ayan. I-on ko lang, mainit na siya. Yan, tapos ida-dryer ko na lang sa Coin Laundry. Naghanda muna ako ng pagkain ng matanda kasi 11:15 na eh. Ito mga sinampay ko, natutuyo na lang yan dyan sa heater. Ayan kasi may heater. Ayan. Tapos nag-vacuum na rin ako. Hindi naman araw-araw nagba-vacuum ako dito. Nagba-vacuum ako mga 2 times a week. Kasi hindi naman madumi. Tingnan mo. Tingnan nyo guys. Oh. Ang vacuum ay yung alikabok si dito para siyang bulak. Ayan. Ayan yung kalamansi ko. Galing Pinas yung buto na yan. Hindi naman namumunga. 2015 ko pa yan tinanim. Ayan. Pag sa winter, pinapasok ko sa loob. Pag summer, nilalabas ko dun sa veranda. Yung mga kumot lang ida-dryer ko kasi ay coin laundry ko. Kasi yan, natutuyo naman siya sa heater eh. Guys, dito tayo sa may Coin Laundry. Magpa-dryer ako. Maraming tao yata. Bumili muna ako ng ano, mga alak doon sa Challenger. Eto oh. Parang maraming tao. Ayan. Hakutin ko muna yung ipapadry ko dalawang basket. Bili muna ako ng mga alak. Ayan oh. Para sa bar. Dadaan ako ng Harashit mamaya. Palengke. Ayan yung basket ko. Mga 30 minutes pa. Ayan o.
Eto, pwede magpabarya dito. Pwede rin dito. Mga basket sila, magaganda. Ay 600, 230, 16 kilos. Yan, ito naman, 400, nasa 150. Ito, sa sapatos naman to. 20 minutes, 37 pesos. Ito naman, malaki. May kasamang sabon na to, alam ko eh. Ayan, oh. Malaki. Ito gusto ko dito, malaki to eh. Ang lugar na to. Malaking lugar to. Malapit. Habang niintay ka kasi 42 minutes yung ano ko, yung pa-dryer ko. Upo-upo lang, wala namang nagtitindang inumin dito. Kailangan pupunta ka pa dun sa Harasin. Naghugas ako ng kamay, guys, kasi ano, nagkukuryente siya. Bango.
Pa-dryer guys, nasa 230. Yung maraming kumot na yan. Pauwi na ako guys. Nagugutom na kami. 1:30 na. Wala pang tanghalian. Sana hindi na uulan ng snow para makapunta ng Tokyo driving. Tayo mo yung labahan ko. Ay, yung pinag-dryer ko. Walang kabahay-bahay dito guys. Shortcut kasi dito, kaya dito ko dumadaan.